Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlawng panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili nimo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga may mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawo kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata kana ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna.
Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran.
Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa R M N Drama.
Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doctor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Catherine, trenta anyos, minyo ug may usa ka anak, taga Puog, Toledo City. Punto legal kining akong suliran, kabahin kini sa plano kong pagpausab sa birth certificate sa akong anak. Aron ninyong hisabtan, sugdon ko dihang kami pasamahan sa akong anak. Ingon ini ang mga panghitabo.
Ha? Mabdos ka?
Yes, Greg. Mga usa ka buwan na tingali ni Kapin. Kay wa naman ko reglahar buwan na. Unya, mipalit kog pregnancy test. Positive man ang resulta.
Kirot mo ko ng ingon yung test test?
Hmm? Oo, uy. Unya, wa naman sad kudog abi.
Patay.
Si patay.
Ah, mag-istorya tayo balik ha, Catherine? Eh, may importante pa kong lakton.
Ha? Ka- Kaon na, uy. Nakaluto naman ko.
Ayun na, busog na ko. Sige, ari ako.
Greg! May nasabtan ko, Greg. May nasabtan ko. Ginoo ko. Magunsa naman lang ko ini sa akong anak.
Ha? Wala pa kita nimo si Greg?
Saan naman ako ron, ini, Verna? Namabdos naman ko.
Amaw ko na ng Greg. O, wala mo suway og kontak.
Di ko na makontak ang iyang numero.
Unsa? Patay. Nilikay na tong amaw.
Magunsa naman lang ko, ani, Day Verna.
Ngano di ay nag-away mo?
Wa man. Pero nakabantay lang ko nga may lain na siya ning uwahing mga adlaw.
Ngano ni ba man ka?
Nagkasakop man gud kog text ana niya. Unya kun akong kontakon nga paatuon sa akong boarding house, usahay dili mo adto.
Sige lang, mutabang ko paniid. Hibaw man ko asa na siya magstandbayan sa iyong mga barkada.
Palihog ko day ha. Di man ko mamugos gud kung dili na siya ganahan ako. Ang ako lang ba, mao ang iyang responsibilidad sa among umaabot nga anak. Kay mag-unsa naman lang unya ko ani. Makaundang man gyud ko sa akong trabaho kung modako na ning akong tiyan. Unya ang pagpanganak pa nako.
Yabag ni Greg, uy. Na sige day. Kay, kay laman mi sa iyang agaw, magpangutan na lang sa unya ko niya.
Sige day, salamat ha. Wa na gyud mo balik pa si Greg. Daan pa gyud ko. Daan pa gyud ko. Apan uwahin na nga nakabantay ko sa iyang mga lihok. Ning bag-o na lang ang maptos na ko. Si Day Ferna, basig may balita na siya ni Greg. Hello, Day.
Hello, Day. Kalma lang ning ibalita ko nimo, Day, ha.
Andam na ko kung unsa man na, Day.
Matod sa igagaw ni Greg. May lain man day ng uyab si Greg.
Daan pa ko.
Og, nakita gyud nako sila og sa iyang babae, Day.
Di na ko makalitan, anak, Day. Ug igo ng imong informasyon aron mabiya na ko diri sa akong gipuy-an. Di na ko magpaabot pa sa iyang pagbalik.
A asa man day ka?
Mapauli na lang ko sa amo, Day. At tubangon ko na lang ang kasaba sa akong mamag papa. At ko manganak dito.
Kaluoy nimo, Day, uy. So, salbahis gid kay si Greg. Animal gid siya.
Sige na, Day. Imanghipos na ko sa akong mga gamit. Mabiya na ko din sa akong boarding house. Mapauli na ko sa amo.
Ginoo ko. Mabdos ka, Catherine.
Ugasa lagi.
Pasayloa ako ninyo, ma. Pa. Apan dili naman na ba lalaki nga nakapamabdos na ako?
Usa! Kinsa? Kinsa lalaki nagkasali mo, ha, Catherine? Kinsa?
Gipakatawo ko ang akong anak nga way amahan. Maayo na lang gani kay gidawat ra sab ko sa akong mga ginikanan. O gidawat ko na lang sab ang akong gidangatan. Nag-move on ako. Ug mibalik sa pagtrabaho aron maikabuhi ko sa akong anak. Kay wa naman gyud magpakabana pa ang amahan sa akong anak. Unya, may laing naninguha nako. Siya si Jeff. Unya,
Tuhuy ko, Kath. Seryoso ko nimo.
human ako mabiktima ana, Jeff. Kanang mga tamis nga pasalig. Hinungdan man gani nga gipaangkan ko.
Lahi ko, Kath.
Ipamatuod. Ayaw lang kutob sa sulti.
Magpakasal ta.
Jeff.
Okay ka? Magpakasal ta?
Jeff.
Aw ka na mo laki.
Okay mo pa? Nga magminyo ko? Ha?
Oh, ngano gong dili? Kana pa nga may mubangon sa imong dungog gikan sa pagkadagma niya itong animal nga amahan sa imong anak.
Ay, mama, uy. Ay, naguto, hisguting tawhana ma. Giisip ko na tong patay.
Hmm, mas may pa. Be, asa naman ang Jeff? Nganong ikaw raman ning nananghid na mo?
Ako una ang unang misulti ninyo, ma, kung okay ba mo ni Papa.
Aw, nga kong dili. Eh. Kitag sara kinang laki nga mahimo Salvador del Mundo.
Pa?
Tinuod?
Lagi. Okay silang papag mama.
<laughs> Ingon bitaw tikang kuyog na lang ko daan nimo sa imong pagpananghid sa imong mga ginikanan.
Hadlok man ko kung masukos, Papa. Unsaon lang kaniya pa lang.
O sige, moadto mi sa inyo. Mamaay mi. Aron matakda na dayon ang atong kasal.
Human na gyud ang atong kasal, Jeff. Wa na gyud tay problema.
Duna pa tala yung problema.
Unsa pa man?
Ang bahin sa imong anak. Ni Dudong.
Oh, abi na kog unsa. Kulbaan mo lang sabta nimo, uy. Mm, Kay nga naman dahil nga akong anak, ha?
Package na si Dudong sa akong pagpakasal nimo. O gusto ko nga mangamahan sa imong anak, Kath.
Unsay buot mo ipasabot, Jeff?
Gusto ko nga magda siya sa akong apelyido.
Ha?
Ipausap ang apelyido sa imong anak. Akong apelyido na ay ang dad-on nga bansagon.
Jeff? Akong apelyado ang gidaha sa akong anak karon. Ug gusto sa akong nabana nga ang iya ng apelyado ang dad-on sa akong anak karon nga kasal nami. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Pwede pa bang mapausab ang apelyado sa akong anak nga nagda sa akong apelyado sa pagkadaga? Ikaduhang pangutana, gusto sa akong nabana karon nga ipausab ang apelyado sa akong anak ngadto na sa iyang apelyado. Pwede pa ba na nga dili man siya ang amahan? Stepfather raman siya. Unsa may mga proseso? Ikatulong pangutana, wa na magpakabana ang amahan sa akong anak. Wa sab magsustento. Magkinahanglan pa ba mi sa iyang consent kung padad-on ako sa apelyado sa akong nabana ang among anak? Ikaupat og katapusan, asa man nimo duol aron mapausab namo ang apelyado sa akong anak? Dako ba mi og magasto ana? Mga pila man sab, palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Catherine.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og kauban ang akoang partner nga si Doctor Rene Obra. Kami ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, medical, personal, behavioral, mga problema sa mga ginadiling droga, problema na tong mga emotional nga mga problema, problema na to sa atong kabanay, kapikas, ato ang higala, katrabaho, mga kabutangan, unsang mga problema dinha, go! Ipada inyong suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa atuang Facebook account nga kini ang akong suliran of What kay your problem can also be a blessing sa uban. Ug kami ni Doctor Obra, atong mga artista diri sa R M N Production Center, andam man gyud kaayo ming muhatag og dili lang tambag kundi kinabuhi sa inyong mga mga gisuwat aron mas manindot pod ug mas mainteresado pod gyud mo nga mo padayon sa pagpaminaw. Okay?
Shout out, no, and greetings to ato ang mga likers and followers on Facebook. You can like and follow me at Elaine Bathan, no? Muna Facebook account nako, guys, or follow me on Instagram and on Twitter sa Elaine Bathan. Maayong buntag, Attorney Elaine, always ko mamati sa programa kini ang akong suliran, si Kalyal, Kalyalo Lito, si Sofia Alimpolos. Shout out, gwapa kayo ka sa red dress, ah, sa ako aning Facebook man. I'm your avid listener sa kini ang akong suliran, pa shout out diay ko sa Alimpolos family from La Libertad, Carmen, Bohol. Hello. Ang pinging mga Chocolate Hills, guys. Si Itching Camelo Gila. Hello, attorney. Always kong maminaw nimo. Kini ang akong suliran. Thank you, Itching. No? Always pud maminaw. Si Joanna Encontro. Same. Also, sa kang Sarah May Malakat from Pagatpat, Cagayan de Oro. No? Taga Poog, Toledo City, ang ato ang letter sender ug tawagon nato sa pangalan nga si Catherine. Si Catherine, ay tay sa Toledo City, Mayor Joy, the city of joy, joy to the world. Hello to you. Hello sa sa tanan nga mga naminaw nato dinha sa Toledo. Hello also to my best friend Ferliza Calizar, contratista who is working for the city government of Toledo. Hello ug sa iyang mga kauban po dinha. Now nisuwat ni si Catherine kay uh, naa siya'y plano nga magpausab sa birth certificate sa iyahang anak. Ato maning napaminaw sa drama ka sa ka, sa kahanginan nato ganina, no? So un, muna niyang unang pangutana, pwede pa bang mapausab apelyido sa iyang anak nga nagdala sa akong apelyido sa pagkadaga? Naminyo naman ka. So um, ang gusto man gud niya nga ang gusto man gud sa iyahang nabana, di ba, nga ang iyahan ng apelyido ang dalhon sa iyahang anak. Pagkanindot, no? Nga nga pagkaswerte. Nakakita gyud din tag True Love Catherine. Na all, sana all, no? Sana oil. Pero I'm happy for you. Magpaabot ta sa ato ang panahon, guys. Wait, wait lang. Steady lang, relax, no? Diha lang ta. But kabahin siyang pangutana kani, pwede pa bang mapausab? Yes. Ang proseso kay dili man siya ang amahan ana, ang proseso ana will have to be adoption. Good news, ang adoption karon di na kinahanglan mo adtog korte. Administrative na lang kay napasa naman na nga balaod, so dili na siya ingon ana kagasto, dili na ingon ana kakuti-kuti ang adoption. Okay? So muna ang process. Ikaduhang pangutana, gusto sa akong bana karon nga ipausab ang apelyido sa akong anak ngadto siyang apelyido. Pwede ba nga dili man siya ang amahan? Stepfather man siya. Unsa may proseso? Tinuod, sakto ka, dili pwede. Mao bitaw na nga dili na basta-basta mapausab. Ang akong giingon, pwede mamahimo siya kung ang proseso nga ato ang gamiton kanang process of adoption. Ang process of adoption manggod guys, mao na siya ang legal nga proseso diin ang usa ka amahan nga gustong or ginikanan, padeg father, padeg mother, or padeg mother and father, no? Pwede sila mo adopt og bata nga dili nila kaugalingong kadugo pero gusto nila itratar as if their own. Then ang adto sila korte mo na, korte pa na so na karon admin na D S W D nga adto sila didto kay para mahimo ng legal ang ilahang pag ah, pangamahan or pagpanginahan or ang ilahang pagkaginikanan ngadto sa bata. Now, ang bata inig anak na to, di ba na naman ay birth certificate. So kung i-adopt, unsay mahitabo? Ang kanang iyang karaan nga birth certificate guys, wag tango na, kanselahon na, it is as if it did not exist. Unya isyuhan ka ang bata og bag-ong birth certificate diin mo gawas nga ang amahan ang kana ng imong bana karon ug ikaw ang iyahang inahan. Therefore, and in that way, mahimo ng legal nga amahan, dili stepfather, legal gyud, papa gyud, no father gyud siya sa imuhang kamagwangang anak. Again, sana all. <laughs> Ikatulong pangutana, wala magpakabana ang amahan sa akong anak, wala sab magsustento, magkinahanglan pa ba mi sa iyahang consent kung padad-on nako sa apelyido ang akong nabana sa among anak? Ang process of adoption, and that is the only way nga mahimong legal nga amahan ang imuhang bana, walay laing way, no? Then that is the only way kanang ang atoa ani is kinahanglan pud og consent unless unknown ang nakabutang sa birth certificate. Okay? Ikaw pa to katapusan, asa man mo duol aron mapausab namo ang apelyido sa akong anak, dako ba mig magasto og pila man sad? D S W D. Adto na mo didto mo adto for adoption, pangita mo sa mga social workers kay naara na sila didto. Di mo angay magproblema ana, ha? Kay again, dili naman ta mo adtog korte, administratibo naman lang na ang process of adoption. Unsay dalhon, dad-a ang birth certificate sa bata, adto ipakita og ang inyong marriage certificate duha. Naa pa nay mga requirements pud nga kinahanglanon, naa didto ang lista sa D S W D. Adto lang ninyo, ha? Mga suking tigpaminaw, hinawot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa R M N Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak R M N, daghang salamat ug maayong adlaw.
Handumanan sa usa ka awit.
Ano pala siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Tagum, Davao del Norte. Ang atuang tatampo nagdasingan nga Edward. Edward.
Mm.
Edward.
Mm. Ma.
Hey, unsa man?
Uh,
Musimba ka. Domingo man ron.
uh, oh, musibba ko ba?
Ay, sige na, sige na. Bangon na.
Hmm. Daghan day nanimba. Ah, diri lang ko sa kilid ay. Ah, miss, tabad ha.
Okay.
Oh. <laughs> Kalami ba yan niyang smile? Kunya na lang kong pauli. Muis na ko na ko kay gutom naman. Uy, kanang naglingkod sa unahan. Kadto man ang babae dito sa simbahan. Akong duolon, be. Hi.
Oh.
Eh, di ba ikaw man tong dito sa simbahan kanina, no?
Ah, oh, ako bitaw to. Ikaw man sa to nitapad nako, no?
Oh, ako to. <laughs> Ah, kinsa di imong gihuwat eh? Imong, imong uyab, ha?
Ha? Ay, dili oy. Naghuwat ko sa kuig agaw kay Manuroy mi.
Oh, mao ba? Ah, <laughs> eh, pwede makigila-ila nimo? Ako di si Edward.
Veb.
Ah, Veb.
<laughs>
Pwede ko mangayo sa imong Facebook? Veb?
Sure.
Ay, salamat kay gi-accept na ni Veb. <laughs> Ako siyang tawagan, bi.
Oh, nanawag man lagi ka.
Gusto lang ko magpasalamat sa pag-accept nimo sa akong friend request.
Aw.
<laughs> Ah, uh, unsa na imong lingaw ron sa inyo, babe?
Tanaw-tanaw og salida. Usahay, maminaw og music.
Um, kung imbitahon ka og panuroy, okay ra nimo?
Oh, depende kung kasaligan bang akong kuyugan.
Hmm. O, uh, kuan, kung ako yung magbitar nimo, musugot ka?
Aw, kung magkasuod na tag maayo, okay ra nga manuroy ta. <laughs> O may gusto nimo nga ato isuroy? Balde o planggana? Or kaldero ba ka?
Ah.
<laughs>
<laughs> Ikaw ha? Sipat sa kada?
Mao di ay nga wala kay susuro sa mua ha. Kailangan di kay kay kalingawan diha. Sige ito'y pangalan ng imong gikabisihan.
<laughs> Kuan, Viv.
Eh, tanawa ko tabi.
Oh, diara. Tanaw bay.
Uy, gwapa pa gini.
Mm.
Ano man? Nguyab ba ka niya?
Wa pa ba eh?
Samtaong kay, sabi nyo ginagawa mo. Ay, pati-pati niya. Panguyab na.
Abi nako, di ka makipanuroy nako, Viv.
Nisalig man gud ko nimo, Eduard. Mao nakikita ko nimo.
Salamat itaon kay kasaligan gyud ning naong nako. <laughs>
Hmm, kagara ba ya? <laughs> Unya, asa man ta paingon ini?
Um, kuan, lingkod-lingkod lang ta dinhi. Uh, niya, istorya-istorya ta.
Hmm? Unsa man to istoryahan?
Um, misag unsa lang gud. Ah, uh, pwede sad ang imong love life ang atong istoryahan.
Ayaw lang nang akong love life, uy. Kay masakitan ko.
Nga naman, gibuwagan kasi mong uyab.
Wa man.
Nya, nganong masakitan man ka?
Kay wa man ko'y uyab.
Ah, ha? Garaa gini mo. <laughs> Kanay mong kagwapa, wa kay uyab? Posible.
<laughs> Wa lagi. Kay mauwaw man sila manguyab nako kay mm gwapa ra man gud kuno kaayo ko. <laughs>
<laughs> Kalingaw biya ni may kauban eh. Musamot ba tagka in love nimo?
Oh. Usbara ko tong gisulti nimo, Edward? Murag wa kay ko kaklaro da. <clears throat> Unsa to?
Ingon ko, musamot ko ka in love nimo kay sipat kay ka.
Ah, sakto gid ako nadungog.
Hmm.
Unsa man to? Panguyab na to?
Oo, akong klaro na. I love you, babe.
Um, murag seryoso na ni da?
Ang tinuod ganahan kay ko nimo, babe. Sukad atong una natong panagkita. Um, may chance ka ako nimo? Viv?
Bitaw, Edward. Nganong mamakak man ko nga ganahan man sad ko nimo.
Ah, nga sa ato pa, kita na? Ha?
Oh, Edward, uyab na ta.
<laughs> Salamat, babe.
Congrats lo. Kay nagkauyab naman nimo ni Viv.
Salamat, do.
Ay pagkado, na kay uyab. Kung taon ini, pag ginailad.
Paningkamot, oy, kay anugon kay di na musanay imong kagwapo. <laughs> Viv, nanawag mali ka. May tuyo ka nako?
Duard, magalagyo na kita ini.
Ha? Nga naman.
Patuon man ko sa kong ate didto sa Panabo, gud. Kay siya mo'y mupatiwas ako pa eskwela.
Sa... Sa ato pa rin magkalagyo ideta ani?
Mao gyud ay mahitabo, Edward.
Um,
Ah, pero sige lang. Magkontakay lang gihapon ta, ha?
ay, dili ka ka mangita og lain didto, Viv.
Dili na mahitabo, Edward. Kay love ta kaayo ka.
Basta ba ya, Viv ha? Ay gipangita og lain ha?
O, Edward, ako na ipasalig nimo.
Um, saan ni? Gisin na sa ni Viv ang akong mga message. Oh. Saan siya eh? Kung ako sang tawagan, di mo tubag. Ay, oh, uy, salamat kay ni-reply na. Um, sorry, Edward. Makig-break up ko nimo kay gusto ko nga mo focus akong pag-eskwela. Usa? Unsa ni chat ni Viv nako? Nakigbuwag siya nako? Salamat kay mo naging gitubag, Viv. O, sa to imong message nako? Unsay makigbuwag ka nako?
Sorry, Edward. Kinahanglan ko makigbuwag nimo kay gusto ko nga mag-focus akong pag-eskwela.
Mahimo ra man gyud nga nga dili ta magbuwag gud.
Basta kay mao na ni akong desisyon. Makigbuwag ko nimo.
Viv, kining Hello? Viv! Iyan man gipawong. Ako siyang tawagan og balik.
The number you have dialed is either unattended or out of coverage area.
Oh, di na siya makontak.
Please try your call later.
Uy, mao ba do? Kibuwag si Viv nimo?
O bay.
Sabay nungdan.
Gusto ko na siya nga mo-focus siya sa iyang pag-eskwela bay.
Kuy, ante mahimo na do. Ay, kalimtan to si Viv eh. Kita laglain.
Oh, unsa?
Ah, Lord, ay kita-kita ta.
Oh.
Nako'y ibalita niyo ba?
Unsa man na do?
Nako'y amiga nga nakaila ni Viv. Naabdi lang uyab si Viv.
Oh, unsa?
Mao day kaya kang gibuwagan, kaya nakita na siya og lain to sa Panabo.
Baka kon ka, Viv. Ingon-ingon ka pa nga gusto ka mo focus sa imong pag-eskwela. Pero imo ra di kong giilisan. Bakakon ka.
Nya, musta naman ka?
Ay, di pa kayo okay, bay?
Ay, move on na eh. Pasi, gulguol ya. Kaya alkansi ka. Sige kaguol, sabtang si Babe. Malipayon ka ba siyang uyab?
Mao lagi, bay?
Ay, kon. Kuyog din niya ta, ha?
Ah, asam ta?
Nako, ipiailan mo nga akong amiga. Edward, muna akong amiga nga akong giingon nimo, si Marie. Di Marie, si Edward.
Hi.
Oh, uh, hi. Kagwapo niya.
Uy, saan ka? Duwa ta ko ka mo, ti Marie.
Ah, ah, aha, oh, uh, hello.
Um, nagkagusto ka nako?
Oh, Marie, ganahan kay ko nimo. May paglaom ka ako nimo.
Naa kaayo?
Uh, uh, ambot nimo ipasabot nga nga kita na.
O, Edward.
Ha? <laughs>
Kay ang tinuod, ganahan sab kaayo ko nimo.
Salamat, Marie. Marie, I love you.
I love you too, Edward.
Mawa man sa akong kinabuhi si Viv, pero gihatag sab sa Ginoo nako si Marie. Kanimo, Viv, kung namati ka man karon, manginaot ko nga malipayon ka sa imong kinabuhi. Dinhi lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa R M.